Hello mga kamashroom, so pwede na ulit yung ating binhi. Ayan. Pwede na ulit itong mga binhi natin sa mga gusto magpatubo at saka gusto mag-business o pangkain lang ay available na po yung ating binhi. Bali five plus one pa rin tayo. Um, sa pagbili ninyo ng lima ay mayroong free na isa. At ang shipping fee ay one hundred pesos. Ayan, so makikita nyo yung sapot-sapot niya yan. Ayan o, yung amag niya. Ayan. So hindi masyadong makita doon sa ano niya. Ayan o, yung makikita nyo mga sapot-sapot na yan. Yan yung amag ng bulba. So sa mga gusto magtanim, pangkain o pang business, ay available na po yung ating mga spawn. Ayan o.